Aries, pag-iingat naman sa iyo kung ikaw ay magbibiyahe, maging alerto kalagi para sa iyong kalusugan, at iwasan mo rin ang alak lalo ka sa gabi, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, bawal ka magmadali sa mga gagawin, at baka magbigay sa iyo ng pagkakamali at ikaw din ang siyang malulungkot, at umiwas ka muna sumama kung mag-aaya ng paglilibot sa gabi, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, bawal muna kumain ng alam mo nagbibigay sa iyo ng sakit ng katawan para makaiwas sa mas lalong gastusan, at huwag muna gumawa ng mabilis na alam mong nakakapagod, dahan-dahan lang dapat, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay ng mga chismis, para walang pumasok na bad energy sa iyong mga gustong mga gagawin, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang ugali mo ngayong araw ay dapat maging istrikto ang gagawin pananalita, para walang makalapit na magdadala sa iyo ng problema at gastos ng biglaan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging maunawain ka muna bago gagawa ng pagsasalita, para wala kang masabi na pagkakamali at wala kang maging kalungkutan sa pag-uusap sa ibang tao at lalo na sa pamilya, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, dapat ay maging matahimik ka na pinag-aaralan ang kausap at maging mahirap kang mapakiusapan, para wala nang magtangka sa iyo nang ikaw ay malapitan ng hihiram ng pera o ayain sa maling bisyo, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, dapat ay maging mapanuri at laging manigurado, at maging alerto ang dapat mong maging ugali ngayong araw, lalo na kung ikaw ay naglilibot ng makaligtas ka sa mga tao na mahilig gumawa ng kalokohan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, ngayong araw ay dapat ay may isipan at matang matapang kung titingnan ng ibang tao. Ganoon lang muna ang ugali, para walang gagawa na ikaw ay malapitan na uutangan ka lang ng pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Capricorn, maging mahigpit ka ngayong araw, bawal ka muna magbigay kagad ng pagsang-ayon sa mga gusto nilang gagawin ng kausap, para maiwasan ang gastos at pag-iyak ng biglaan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, mas makakaganda sa iyo ngayong araw ang mahirap pakibagayan ng mga makakausap, dahil doon ka makakaligtas sa gastos at mahilig makisuyong tao. Signos na pahiwatig ng mga bituin, Pisces, maging maunawain ka sa mga usapan sa pamilya, lalo na sa mga magulang ngayong araw, dahil kung wala kang kibo, ay baka mabigyan mo ng kalungkutan sila na ikakahina ng mga kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.